Si Pablo Virtuoso ay isang batikang komedyante na naging aktibo mula 1940s hanggang 1970s, lalo na sa larangan ng bodabil at pelikula. Ipinanganak siya noong November 18, 1921, at nakilala bilang isa sa mga naunang haligi ng slapstick at karakter acting sa komedya. Ang kanyang estilo ng katatawanan ay likas at inangkop sa masa. Isa rin siyang mahusay na gitarista. Madalas mapanood na kasama nina FPJ at Dencio Padilla, bilang bahagi ng mga comic relief na duo o trio sa mga action comedy films. Pumanaw si Pablo habang nagtatanghal sa entablado na nakaharap sa simbahan ng Tondo noong November 8, 1972. 10 araw bago ang kanyang ika-51 taong kaarawan. Bagamat hindi kasing tanyag ng ibang komedyante ng kanyang panahon, siya ay isa sa mga tahimik ngunit matibay na pundasyon ng komedya sa pelikulang Pilipino.
Magandang umaga po, Mang Pablo.
Good morning, Miss Beautiful. Where are you going?
Eh, papasok ko.
Where? In the school?
Eh, saan pa?
Oh, after you go in school, where are you pass by?
Hindi uuwi.
Oh, I don't believe that. You mean to say you don't have any boyfriend?
Boyfriend?
Yeah, Boyfriend.
Ano boyfriend?
F-F-N-N, boyfriend.
Itong matandang duling nito, kahit kailan napakachismoso.
So who you try, you fried chicken? Pag-alis ninyo, I'll be the guardhouse, security. Sige, umalis na kayo. Akong bahala dyan.
Basta pag may nawala dyan, sagutin nyo, ha?
I told you, don't worry. Gusto mo, lagyan ko pa ng zipper to eh.
Pablo! Ano ba? Saan ka na
I'm here at the backyard.
Kung nakakahalata ako sa iyo, ha? Bakit ba hilig-hilig mo mag-i-standby doon sa kabila?
Eh, kawawa naman, walang lalaking titingin sa kanila eh, because they are all bachelors of art.
Bachelor of Arts, kaya aga-aga pa, nakapangapit bahay ka na, samantalang obligasyon mo rito na hindi pa natatapos?
I do that, ma'am. Please.
Maghapon ka mag-standby doon, ha?
Oh, hindi ko naman gagawin yun. I cannot.
Ay, ikaw ang bahala. Baka kababantay mo doon eh, tayo naman ang mawalan dito.
Ah, yan ang hindi mangyayari sapagkat binabantayan ko pareho. I can see both ways.
Kaya nga, winawarningan lang kita. Both ways, both ways kasi duling ka. Sige, alis na ako pati magmamadyo kita, tanghali na. Darating ako rito na areglado ng bahay, ha?
Yes, ma'am.
Kabala.
Yes, Miss Character. You all are single seven pairs? Alin? Hindi ka lang mayaman, mabuti kung magpakasal ako sa'yo. Baka Thompsonin pa kita dyan, eh.
On the road to Baguio, what is a walk? Oo. Saan ka na naman pupunta? Bakit? Eh, sino hindi susunod yan sa napakagandang babae? Boy, she's beautiful, huh? Look, she has a very nice status. Ano ngayon kung maganda? Pagtawag itong dami-dami mo nung naligawan, may nangyari ba sa'yo? May nagkagusto ba sa'yo? Yung itsura mo yan? Hindi mo kung magsalita ka. Ikaw naman masyado mo ako nilalait eh. Maski na ganito yung mukha ko, my face is... This is... Register. Alin, kung yung niligawan ko na araw nagkatuluyan kami, today, it's my silver wedding anniversary. Silver wedding? Ibig mo sabihin kung nagkatuluyan kayo, ika-25 taon na kayo mag-asawa? Hindi, pan-25 babae. Ito talaga itong tao ito kapag...
Maraming salamat ho. Salamat din sa iyo.
Ako, palagay ko hahalimuyak na naman ang pabango sa paligid ng tindahan doon. <laughs>
Palagay ko rin, you have plenty supply of love and perfume, ha? <laughs> Ah, boy! Ayan, malaki tinubo ng sister-in-law mo. Ay, ano, yung brother-in-law. Baka gusto mo pabili ng bisikleta.
Eh, hindi ako marunong mamisikleta eh. Sira mata ko eh.
Susuntukin kita rin eh. Why are you laughing for you? That's not the way how to imagine. Hirap naman sa'yo eh. Tatawanan pa eh. Lumalaki tuloy loob ng bata eh.
Oh, sige.
Sige, sige, sige.
Eh, Nanding, total, malaki rin lahat tinubo mo. Can I ask you one request?
Anong request?
Eh, total, tag-init din lang ngayon. Kaya makabili man lang tayo ng isang bilintador. Bilintador?
Anong bilintador?
Nanding ang ibig niya sabihin, yung bang gawain ng hangin? Yung umiikot?
Oh, yun.
Kasi noong isang gabi, hindi siya makatulog. Paypay siya ng paypay.
Oo, hindi ako makatulog. The heart is very sad.
Ito naman ang tanda na hanggang ngayon, hindi pa alam yung gawa ng hangin.
O, ano ba pangalan nun?
Eh di ano, dulintador, dulintador.
Ah, ito. Yan yung truck.
Totoo yun. Kaya kung ako ikaw, kaysa ron sa mga binatang pumoporma sa iyo dito, yung nanliligaw na naka-standby na wala namang hanap buhay, ay kay Ambuna, sigurado ang trabaho, doblado ko pa sa kanya.
Oo, teka muna, sa anong dublado pinagsasabi mo yan?
Hindi ang ibig ko sabihin, hindi pwedeng ikumpara yung sa iyong pagkatao.
Ayun, liliwanagin mo. You have to talk clear and soft and clear. What's the matter with you? I thought you're double. Alam mo, totoo yan, Josie. Maliit pa ako talagang iniibig na kita. Nagkaroon ako ng pag-ibig. My heart, he wants to throw to your heart. Oo nga't nakikita mo kaming ako'y nagtatapon na kami ng basura. Ano malay mo, sa dinami-dami ng tinapon ng basura bukas makalawa, maging fertilizer. We are a millionaire. You see, milyonaryo kami. Naku, fertilizer, malis ko muna sandali, fertilizer.
Napakaganda. Kaya lang ang tingin ko parang ano eh, suplada.
Tama sinabi mo. Pero sa ganda, walang duda. No doubt about the beauty contest. I mean, not contest, yung she's the most beautiful precaution. No, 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 no. Ang ibig ko sabihin, yung bang masyado siyang mataas. She's a very high blood pressure.
Pero talaga maganda.
Ambo, huwag na kayo magtalo. Tutal, pare-pareho natin nakita. Wala na yun.
Oo, nakita natin pare-pareho. Pero ang ibig ko sabihin, kung nandito yon, ganong ganda, ba, baka matukso ako. Akapin ko bigla yan, halikan ko yun. Oh.
Just a minute, just a minute. Don't do that. That's very bad. That's a murder case. Waitress. Please na. Makano wala to?
180 ho.
180. Ba't makano ang kopi?
40.
40 times 4 divided by 3. 40. How much the hopes?
Ano ho?
Hopia! P-I-I, hopia! Hindi nakakati. Makano lahat?
180 ho.
180. Naku po. What? Pipiso lang kwarta ko eh. Paano ito?
Ay, suli natin ito kay Ando, hindi naman niya kinain eh.
Hindi nga kinain, pero hinawakan na yan. You want to get the bacteria? Hindi, kanin mo na yan.
Yaya ka ng yaya dito eh. Pipiso lang pera mo.
O hindi pa naman nakita mo kanina, ganyan ako ng ganyan, pipiso lang talaga.
Akala ko nagbibiro ka lang kanina eh.
Nagbibiro, sabi ninyo, hopya tubig lang. Pagpasok nito, order pa kayo ng kape. Di ba sana kung wala asukal. O ano ba? Sige, kanin mo na yan. What are you waiting for? Manubo? Go ahead, supply yourself.
Bale, meron pa nga pala ako dito
Kano? Ay, salamat, makakaligtas tayo.
barya. 15.
Ano?
15.
Labas mo na yung piso mo.
Ah, wala na bro.
Eh, labas mo na.
Kailangan ko, may piso ka dyan.
Wala na doon.
Yung tinatago mo, yung pag-reserve mong piso.
Sige na, ikaw naman parang may reserve officer ka pa eh. Sige, labas mo na. Ang pait mo talaga, oh, para kang abdo.
Wala yan.
O, ayan. Ito.
Huwag ka na kumuha ng tip, ha? Kasi wala kami pampasahe.
Ito. Ayan, dalawa.
Oo. Hirap ng buhay na ito. Sana kung... Oh, by gas mas.
Sana'y manunaw ka mutya, dinggin mo ang puso kong lumuluha. Kahit sa gilid mong silayan, buhay ko'y liligaya.
Kung di mo ako balihon, ang alaot na kanimo'y naghandom, ikalipay kong pangmamatay, mamatay sa kalipay. Pastilan.
O kung duna kanay laing gihalaran, ang sasapitin ko'y pawang kalungkutan. Mutyang ikaw hinalaran, pamation mo kining akong dughan. Kaya nga't samo ko giliw, awit ko'y iyong dinggin.
Allah, magandang gabi po ay bigyan. Manungaw ka sinta, harana sa tundo, kapag di mo nakita, ala, ay tiyak na mapapana ka.
Ang kahayag sa buwan, mura kog nakitaan nga kita'y magkauban. Unsaon ta maninday, way kapalaran, tigmo ago ko'y ugma na kita mag-asoy. Ug kung duna kanay, laing, laing gihalaran,
ang sasapitin ko'y pawang kalungkutan.
Mutyang ikaw gihalaran, pamation mo kining akong dughan.
Kaya nga't samo ko giliw, awit ko'y iyong dinggin. Kaya nga't samo ko giliw, awit ko'y iyong dinggin. Kaya nga't samo ko giliw, awit ko'y iyong dinggin.
Lasa ko'y nagustuhan ng atang kanta eh.
Ay, magdamag sila makikinig ngayon.
Wala yung atang pambato.
Pambato?
Angustia.
Purbida gwa na mo'y kaluoy bay oy. Ikaw na anad gyud ka anang imong gibuhat nako. Na ako'y magkilis, ako'y maglungag, unya ika'y mukaon.
Nak, baka naman kayo nagpunta rito ng train. Napaka-traitor naman ninyo eh.
Ba't kami naging traidor?
Ay, alam